Pag-uusapan natin ang kasong yumanig sa Indochina na naganap noong umaga ng Nobyembre labing-walo, twenty twenty-five sa lalawigan ng Svay Rieng, Cambodia. Isang kwentong may sapat na sangkap para maging isang blockbuster na pelikula. Bulag na pag-ibig, malamig na bakal, isang mapangahas na plano ng pagtakas, at isang katapusang sobrang nakakatawa na hindi inakala ng sinuman. Isipin nyo, isang maliit na babaeng Vietnamese pero may lakas ng loob, nag-iisang sumugod sa lungga ng panganib sa korte ng Svay Rieng, Cambodia. Sa totoo lang may mga kasabwat siya, pero gawin nating madrama para mas astig pakinggan. Ano ang layunin? Ito ay para iligtas ang Prince Charming ng buhay niya na nakaposas at dinadala ng mga autoridad. Ang kanyang sandata ay hindi luha at hindi rin pagmamakaawa, kundi isang maikling itim na laruan na malamig at nakakatakot. Ang resulta, isang habulan na parang Fast and Furious sa bersyon ng ilog at bukid na nagtapos sa pagbagsak o mas tamang sabihin na pagbulusok sa isang maputik na lawa sa labas ng bayan. Sasamahan ko kayo sa paghimay ng bawat milimetro ng pangyayaring ito. Hindi lang tayo titigil sa pagbabasa ng balita. Lulusong tayo sa sikolohiya ng mga tauhan at susuriin ang maling istruktura ng kanilang plano. Ilalantad natin ang mga kakaibang reaksyon ng mga netizen at sasagutin ang tanong kung ito ba ay green flag ng pag-ibig o nag-aalab na red flag ng kamangmangan. Para maunawaan ang dula, kailangan munang kilalanin ang profile ng mga bida at ang casting ng insidente sa Svay Rieng na ito ay karapat-dapat ilagay sa mga libro kung paano sirain ang sarili sa pinakamabilis na paraan. Una sa lahat, pag-usapan natin ang ugat ng lahat ng gulo. Ang lalaking nagtulak sa isang babae na humawak ng bakal at sumuong sa panganib, pagkakakilanlan, Lee Van Tien Luong. Isang pangalan na tunog mabait. Napakaamo pakinggan, pero sayang, ang buhay ay hindi katulad ng pangalan. Siya ay nasangkot sa ipinagbabawal na gamot. Sa mundo ng krimen, ang mga ganitong tao ay nahahati sa dalawa. Ang mga malalaking boss at ang mga taong malakas ang loob pero kulang sa plano. Ang ikinilos ni Luong sa pangyayaring ito, tulad ng pagtutok ng laruan sa pulis at paglusong ng sasakyan sa lawa, ay nagpapakita na kabilang siya sa pangalawang uri. Hindi lang siya basta-bastang bilanggo. Ang pagkakaroon ng rescue operation at may nagdala pa ng mainit na kargada sa korte ay patunay na may mataas na posisyon si Luong sa grupo. Maaaring hawak niya ang mga sikretong nagkakahalaga ng bilyones o sadyang may isang commander na nagmamahal sa kanya ng sobra-sobra. At dito na papasok ang ating bida. Ito ang karakter na bumuhat sa grupo, pero binuhat sila pababa sa hukay ng kabiguan. Ang babaeng nagdulot ng mainit na debate sa social media. Hanggang sa ngayon, tikom pa rin ang pulisya ng Cambodia at ang media sa tunay niyang pangalan. Tinatawag lang siyang babaeng Vietnamese na hindi pa tukoy ang pagkakakilanlan. Sa malabong kuha ng C C T V at video sa pinangyarihan, lumabas siya na may suot na parang ninja, handang-handa sa misyon. Nakatakip ang sombrero, may face mask, at maayos ang damit para madaling makatakbo. May isang detalye na mahalaga at medyo nakakatawa. Nung siya ay mahuli, isang lalaking reporter sa Cambodia ang napabulalas at hinawakan ang kanyang mukha. Sinabing napakakinis daw ng pisngi niya. Ang detalyeng ito, kahit medyo bastos, ay nagpapakita na bata pa siya at may angking ganda. Motibo. Bakit gagawin ito ng isang dalaga? Ang unang teorya ay dahil sa pag-ibig. Ito ang teoryang gusto ng mga mahilig sa romansa. Mahal na mahal niya si Luong, handang magsakripisyo at sumama sa tadhana ng lalaking ito. Ang pangalawang teorya ay namanipula siya. Maaring nilaro ni Luong ang isipan niya habang nasa loob, nangako ng marangyang buhay pagkatapos makatakas. Hindi lang siya basta nagdala ng gamit, siya rin ang nagplano sa lugar. Dumating siya ng maaga, nagmasid, humalo sa mga tao, at hinintay ang tamang oras nang magbukas ang pinto ng sasakyan para kumilos. Ang lamig ng kanyang kilos ay nagpapakita na hindi siya basta-basta, pero ang sumunod na kabiguan ay nagpapakita na hilaw pa siya sa ganitong laro. Kamusta naman ang mga supporting actors? Maliban sa bida, may labing panglalaking Vietnamese na tumulong sa labas bilang driver at tagabantay. Dumating sila sakay ng dalawang kotse, nakapark at naghihintay ng utos. Pinatutunayan nito na organisado ang krimen at hindi basta bigla ang desisyon. Ang pulisya ng Cambodia sa una ay parang nabigla dahil sino ba naman ang mag-aakala na may magdadala ng delikadong bagay sa korte sa gitna ng araw. Pero pagkatapos noon, mabilis silang kumilos. Ang pagpapakalat ng puwersa at paghuli sa buong grupo sa loob ng ilang oras ay nagpapakita ng kanilang kakayahan. Gayunpaman, may mantsa rin sa panig ng Cambodia at iyon ay ang reporter na si Kam Sarod.
Sa pelikulang ito, siya ang extra na pinaka nakakainis. Sa halip na magtanong ng bakit mo ito ginawa, hinaplos niya ang pisngi ng babae at sinabi sa live broadcast, "Aba, ang ganda ng mukha, ang kinis." Dahil dito, binatikos ng matindi ang reporter matapos kumalat ang video. Ang resulta, tinanggalan siya ng lisensya ng Ministry of Information ng Cambodia nung gabi ring iyon. Naglabas ng pahayag si Minister Neth Pheaktra at kinondena ang paglabag sa etika ng pamamahayag. Sa panahon ng internet, ang bawat maling kilos ay nire-record at kumakalat kasing bilis ng liwanag. Huwag hayaang ang bibig at kamay ay magpahamak sa sarili. Kahit siya ay lumabag sa batas, tao pa rin siya at may karapatang irespeto ang katawan. Ngayon, i-rewind natin ang tape at himayin ang bawat segundong nakakapigil hininga ng kasong ito sa pananaw ng isang action movie director. Lokasyon: Korte ng Lalawigan ng Svay Rieng. Ang Svay Rieng ay nasa border, katabi ng Long An at Tay Ninh ng Vietnam. Ito ang pinakakritikal na bahagi ng plano ng grupo. Pinili nila ang Svay Rieng dahil inisip nila na kapag nakalabas sila ng gate, kailangan lang nilang humarurot ng thirty hanggang forty kilometro para makatawid pabalik ng Vietnam o magtago sa mga kasino sa border. Karaniwan, mahigpit ang seguridad sa korte. Pero dahil sa kakulangan ng pag-iingat, nagkaroon ng butas sa seguridad. Ang pagpayag na makalapit ang mga kamag-anak sa sasakyan ng mga bilanggo ay ang pagkakamaling sinamantala ng ating bida. Pumatak ang oras ng eight fifty-three ng umaga, Nobyembre labing-walo, twenty twenty-five. Nagsimula na ang opisina. Maganda ang sikat ng araw, huni ng ibon, at pumasok na ang sasakyang nagdadala ng mga bilanggo sa korte. Bumukas ang mabigat na bakal na pinto. Narinig ang kalansing ng kadena, ang pamilyar na tunog ng kaparusahan. Pero biglang nagbago ang script. Ang dalagang nakamask at sombrero ay tahimik na lumapit. Hindi siya umiiyak. Walang dalang tinapay o pagkain. Dumukot ang kamay niya sa bulsa at inilabas ang isang itim na bagay. Action! Iniabot niya ang bagay na ito sa isa sa mga bilanggo. Nakita sa C C T V ang mabilis at siguradong galaw, walang halong panginginig. Ito ang highlight ng kaso.
na nagpabago sa isang boring na paglilitis sa droga patungo sa isang nakakagulat na pagtakas. Nang mahawakan na nila ang mainit na gamit, lumabas ang survival instinct ng grupo. Isa sa kanila, maaaring si Luong, ay mabilis na tinanggal ang posas. Ang may hawak ng gamit ay tinutukan ang mga pulis para matakot sila. Pagkatapos, may pumutok na isang beses pataas sa hangin. Ang mga pulis ng Cambodia, kahit may armas, dahil sa gulat at dami ng sibilyan, ay napilitang umatras at magtago. Ito ay protocol para sa kaligtasan. Pero, naging gintong oportunidad ito para sa grupo. Ang anim na lalaki at ang babae ay tumakbo palabas ng gate. Sa labas, dalawang sasakyan, isang sedan at isang pickup ang nakaandar na at naghihintay. Sumakay sila at umingit ang gulong sa kalsada. Nagsimula na ang pagtakas. Kung pelikulang Hollywood ito, magkakaroon sila ng drifting, maliligaw ang mga pulis at mawawala sila sa papalubog na araw. Pero ito ay totoong buhay at ang realidad ay mas malupit at nakakatawa. Mabilis na nakabawi ang mga pulis. Naglabas ng utos na hulihin sila at naglatag ng mga harang sa daan. Inilabas ang mga mahahabang armas. Naging mainit ang habulan sa mga kalsada ng Svay Rieng. Mga ninety minuto matapos ang pagtakas, nagkaaberya ang sasakyan ng grupo ni Levantien Luong. Maaaring dahil sa sobrang bilis, hindi kabisado ang daan o sadyang hindi magaling mag-drive, dumiretso ang sasakyan sa isang lawa sa gilid ng daan. Isipin niyo, ang mga astig na bida kanina na may hawak na armas, ngayon ay gumagapang palabas ng lumulubog na sasakyan. Basang-basa sila, punong-puno ng putik. Ang pagiging astig ay inanod na ng tubig. Alas diyes treinta y sais ng umaga, nahuli agad si Levan Chen Luong pagkaahon niya sa pampang. Game over na para sa bida. Ang mga kasama niya, kasama ang babae at iba pa sa pangalawang sasakyan, ay nagpatuloy sa pagtakas pero isa-isa ring nahuli nung araw na iyon at kinagabihan. Ang batas ay may mahabang kamay. Mahirap takasan. Sa kabuuan, lahat ng pitong tao, anim na bilanggo at umang babaeng tumulong ay nahuli ulit. Ang planong pagsagip ay bigong-bigo. Ang kasong ito ay hindi lang sa Svay Rieng naganap, sumabog din ito sa social media. Dito nagbabanggaan ang iba't ibang pananaw. May isang nakakabahalang katotohanan. Isang bahagi ng mga kabataan, lalo na ang Gen Z sa TikTok, ang pumupuri sa gawaing ito. Ang sabi nila, solid ito. Ito ang tunay na pag-ibig.
Green flag sa alamat, handang kalabanin ang mundo para sa'yo. Ito ay ang pagkahumaling sa mga taong lumabag sa batas. Naaakit ang mga kabataan sa panganib at sa pagiging rebelde ng mag-asawang ito. Nakikita nila ang imahe nina Joker at Harley Quinn, isang pag-ibig na baliw pero maapoy. Sa mundo ng internet, kung saan nangingibabaw ang emosyon, madalas na isasantabi ang batas at moralidad. Ang nakikita lang nila ay ang sakripisyo ng babae at hindi ang layuning iligtas ang kriminal na sangkot sa droga na maaring magdulot ng aksidente. Pagkatapos ay nandyan ang bandwagon effect. Kapag ang isang komento ay nakakuha ng libo-libong likes, sunod-sunod na ang gaya-gaya. Naguunahan silang pumuri para makakuha ng atensyon o sadyang nakikisabay sa biro kahit mali. Pero may mga tao pa rin gumagamit ng utak kaysa puso. Kasama dito ang mga nasa wastong gulang, may alam sa batas at nag-aalala sa imahe ng kanilang bansa. Ang punto nila, ang katangahan na hinaluan ng sigasig ay katumbas ng perwisyo, nakakahiya sa ibang bansa. Pinopromote ang karahasan. Akala nila astig, pero kulungan ang bagsak. Ang komunidad doon ay may kinakaharap ng mga isyu tungkol sa sugal o smuggling. Ang pangyayaring ito ay parang pagbubuhos ng gasolina sa apoy na lalong nagpapapangit sa tingin ng mga lokal sa kanila. Kung pupurihin ang ganitong gawain, ilan pang pekeng Harley Quinn ang handang humawak ng sandata para iligtas ang nobyo. Iyan ang simula ng kaguluhan sa lipunan. Ganyan ang reaksyon ng mga netizen. Pero ano naman sa ibang bansa? Galit na galit ang mga netizen sa Cambodia. Para sa kanila, ito ay pambabastos sa kanilang batas. Ang pagdadala ng sandata sa korte ay sampal sa seguridad ng bansa nila. Ang insidente ng panghihipo ng reporter ay nakakahiya rin para sa kanila at nagdulot ng debate tungkol sa moralidad. Sa China naman, tinatawanan lang ito na parang action comedy movie. Ikinukumpara nila ito sa mga pelikula sa Hong Kong, pinupuri ang tapang sa mapang-asar na paraan habang tinatawanan ang pagbagsak sa lawa. May mga biro pa na inaangkin nila ang babae bilang kalahi nila dahil sa loyalty nito na nagdulot ng mga nakakatawang kwento. Isantabi natin ang mga pangarap at tignan ang malupit na realidad ng mga numero at batas. Hindi pwedeng biruin ang batas sa Cambodia. Base sa kanilang criminal code, mabigat ang parusang kakaharapin ng grupo. Para sa babaeng bida, kahit hindi siya bilanggo na tumakas, siya ay kasabwat at utak ng pagtakas.
Ang kaso niya ay kasing bigat din ng mga gumawa ng krimen. Pwede siyang makulong ng twenty taon hanggang habang buhay. Ubos ang kanyang kabataan. Paglabas niya, kung makakalabas man, matanda na siya at baka wala ng pamilya. Makulay pa kaya ang pag-ibig sa panahong iyon? Sariling gawang dula, gumamit ng mainit na bagay. Kahit nga mga international criminal ay hindi makatakas, paano pa kaya ang mga simpleng sigasigaan, ang magmahal ng disenteng tao, at sabay na umasenso, iyon ang tunay na green flag. Pero ang magmahal sa nagbebenta ng bawal na gamot at gumamit ng dahas para iligtas siya, iyon ay napakalaking red flag. Huwag magpaloko sa labing limang segundo ng video sa TikTok. Dahil pagkatapos ng labing limang segundong astig, ay dalawampu hanggang tatlumpung taon sa kulungan, luha ng magulang, at kinabukasang nasira, walang replay button ang buhay. Kapag game over, tapos na talaga.